Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang If You Are the One. Nagsisimula ang palabas sa pamamagitan ng isang mayamang lalaki na nagngangalang Fang. Pinatunog niya ang kampana upang tawagin ang kanyang assistant. Tinanong niya ito kung sino ang makikipagkita sa kanya mamaya. Sumagot ang kanyang assistant na ang tao ay nagngangalang Qin Fen. Nakipagkita si Qin kay Fang para ibenta ang isa niyang kagamitan, ang C R T two zero zero eight o Conflict Resolution Terminal na ginamit sa paglalaro ng tradisyonal na laro, bato, gunting, at papel. Aniya, ang bagay ay rebolusyonario at maaaring gamitin sa pagsasagawa ng presidential election sa iba't ibang bansa. Sa katunayan, mukhang hindi gaanong kapaki-pakinabang ang kagamitang ito ngunit tila interesado si Fang na bilhin iyon sa halagang dalawang milyong yuan. Gagamitin ni Qin ang pera para sa kanyang bagong negosyo. Pagkatapos ng kanyang negosasyon sa bahay ni Fang, agad siyang pumunta sa isang kafe. Si Qin na mukhang nasa kalagitnaang edad ay hindi pa nag-aasawa. Sa lahat ng mga sandaling ito, naisipan niyang magnegosyo at kumita. Kahit na marami siyang pera, gusto niya ng simpleng hitsura. Sa kafe, bumili siya ng isang piraso ng tinapay at isang tasa ng kape habang naglalaro sa kanyang laptop. Si Qin ay nagbukas ng isang online dating site para magparehistro bilang miyembro. Gusto niyang subukan ang kanyang kapalaran sa paghahanap ng mapapangasawa sa pamamagitan ng site. Pagkatapos ng matagumpay na pagrehistro, ipinasok niya ang kanyang personal na data at pamantayan para sa kanyang ideal woman. Matapos gumawa ng kanyang online dating account, nagsimula siyang magpakilala at nakipagkita sa iba't ibang tao. Sa unang pakikipagtagpo, nagulat si Qin dahil ang taong iyon ay isang dating kaibigan. Lumalabas na sadyang ginamit ng lalaki ang larawan ng isang babae sa kanyang profile. Inakala ni Qin na babae ito at inaya siyang makipag-date. Tila sobrang mahiyain at isa palang bakla. Sa kanyang ikalawang pakikipagtagpo, gumawa ng appointment si Qin upang makipagkita sa isang babae na nagtatrabaho bilang isang property salesperson. Ngunit ang layunin ng babae ay upang mag-alok sa kanya ng ibinibentang lupa. Si Qin na nahihiya ay hindi makatanggi kaya napilitang pumayag na bilhin ang lupa. Ang lupang inaalok ng babae ay isa palang libingan at hindi ang residential land na nasa isip niya. Pagkatapos, sa ikatlong pakikipagtagpo ay nakilala ni Qin ang isang magandang babae na nagngangalang Liang Xiaoxiao. Siya ay nagtatrabaho bilang isang flight attendant sa Hainan Airlines. Dahil sa kagandahan ng mukha at proporsyonal na katawan, na love at first sight siya. Pero sa kasamaang palad, nagkaroon na pala ito ng boyfriend. Ang dahilan kung bakit pumasok si Liang sa online dating site ay para lamang maghanap ng mga kaibigang mapagsasabihan.
Naguguluhan siya dahil sa kasalukuyan ay may asawa na pala ang kanyang kasintahan. Nang marinig ito, nadismaya si Qin at iniwan ang babae. Sayang lang daw ang kanilang pakikipagkilala dahil parang wala nang pag-asa na maging sila. Pero nung naglalakad na siya sa labas ng kafe, sumunod si Liang at niyaya siya para uminom sa paborito niyang lugar. Bagamat noong una ay tumutol si Qin, sa huli ay pumayag din siyang sumama kay Liang. Nagpasya silang magsabi sa isa't isa at nagpalitan ng mga naranasang kahihiyan. Dahil akala nila ay ito na ang una at huling pagkakataon, si Qin na tumanggi sa una ay pumayag din na uminom ng alak. Nagsimula siyang magkwento tungkol sa nakaraan at kung bakit hindi pa siya nag-aasawa. Sinabi ni Qin na dati ay may karelasyon siyang babae at magkasama silang naninirahan sa Amerika. Ngunit sa ilang kadahilanan, iniwan niya ang babae hanggang sa labis itong nalungkot at tinapos ang kanyang buhay. Matapos malaman ang tungkol dito, nakonsensya si Qin at nagsimulang madalas na uminom ng alak. Ngunit kapag siya ay nalasing, madalas siyang nawawala ng kontrol at pisikal na nananakit ng iba. Pagkatapos noon, nagpasya na siyang tumigil sa pag-inom ng alak. Nang matapos ang pakikipagkita kay Liang, muling naghanap ng mapapangasawa si Qin sa online site. Ngunit hindi naging maayos ang pakikipagtagpo. Simula sa kanyang pakikipagkita sa isang babaeng maharlika na may maraming mga paghihigpit, at sa magagandang kababaihan na may mga karamdaman sa memorya. Sa kanyang pagkabigo, nakipag-ugnayan si Qin sa kanyang matalik na kaibigan na si Long. Naglakbay silang dalawa sa labas ng bayan, at doon siya ipinakilala ni Long sa isang dalaga. Ngunit ang babaeng ito ay may hindi likas na kondisyon. Gusto lang niyang makipagtalik isang beses sa isang taon. Nang marinig ito, hindi na naging interesado pa si Qin na kilalanin ang babae. Pagkatapos ng kanilang negosasyon sa probinsya, bumalik sila sa kanilang lungsod. Kinabukasan, naglakbay si Qin ng mag-isa papuntang Beijing sakay ng eroplano. Ngunit nang siya ay nasa tabi ng kalsada at humihithit ng sigarilyo, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Wong, na naging kasintahan ni Liang. May kausap siya at si Liang iyon. Sa telepono, sinabi ni Wong kay Liang na sasakay sila ng kanyang asawa sa parehong eroplano. Hinihiling ng lalaki na panatilihin ang kanyang normal na pagkilos kapag nakita ang kanyang asawa upang hindi matuklasan ang kanilang pag-iibigan. Sa malapit ay narinig ni Qin ang kanilang pag-uusap. Nang hindi sinasadya, ang eroplanong sasakyan ni Qin ay parehong eroplano ni Wong at Liang. Nang malaman ito ni Qin, agad niyang hinanap si Liang sa likod ng eroplano. Hiniling niya kay Liang na layuan si Wong dahil may asawa na ito.
Pagkatapos ay hiniling niya na magkita sila at uminom pagkarating nila sa Beijing. Ngunit natahimik si Liang at hindi sumasagot. Pagdating sa Beijing, pinili ni Qin na gugulin ang kanyang oras sa isang lugar na kung saan ay makakapagpahinga ang kanyang puso at isipan. Bumili siya ng komportableng luxury house sa tabing ilog. Habang nagpapahinga sa kanyang bagong tahanan, biglang tumawag si Liang at hiniling na magkita sila. Pero ang sagot niya ay makikipagkita siya sa isang babae na ngayon lang niya nakilala mula sa online dating. Gayunpaman, sinabi ni Liang na maghihintay siya sa parehong kafe nang hindi siya iniistorbo. Habang nakikipag-usap si Qin sa babaeng nakilala niya, hindi siya inistorbo ni Liang at naghintay sa isang upuan na hindi kalayuan sa kanila. Nabigla si Qin nang sabihin sa kanya ng babae na siya ay kasalukuyang buntis at nais na makahanap ng ama para sa sanggol. Ang kanyang kasintahan ay hindi nais akuin ang responsibilidad at pumunta sa kung saan. Bagamat naghahanap ng mapapangasawa si Qin at maganda ang hitsura ng babae, tumanggi itong pakasalan. Pagkaalis ng babae ay agad na lumapit si Liang kay Qin habang tinatawanan ito. Sinabi niyang may gusto siyang ipakilala sa kanya, pero tumanggi ito. Pagkatapos ay hiniling ni Liang kay Qin na magpanggap bilang kanyang bagong kasintahan sa harap ni Wong. Si Liang na hindi makayanan ang kasalukuyang sitwasyon, sa wakas ay nagsalita ng totoo. Napaamin na rin si Qin na magkaibigan lang sila, pagkatapos ay iniwan ang dalawa. Iyak lang ng iyak si Liang at naiinis habang umiinom ng alak. Pagkatapos ay tinanong niya si Wong na linawin ang kanilang relasyon. Dahil pagod na siya at naghihintay sa katiyakan ng kanilang pagsasama sa loob ng tatlong taon. Kinabukasan, sinubukan pa rin ni Qin na makahanap ng mapapangasawa, at muling nakipagkita sa isang dalaga na nagtatrabaho bilang isang stock trader. Ngunit pagkatapos ng pagpupulong, tinanggihan siya at binigyan ng isang pagkakatulad sa presyo ng stock. Bababa daw ang selling value kung ang isang tao ay may katandaan at may ordinaryong hitsura. Habang si Qin ay nakikinig sa sinasabi ng babae, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Liang na sinasabing nasa paligid niya ito. Agad siyang lumingon sa paligid at nagpaalam sa babae para salubungin si Liang. Matapos magkita sina Qin at Liang, biglang hiniling ng babae na pakasalan siya. Kung gusto talaga ni Qin na pakasalan siya, may isang bagay na dapat nitong malaman. Ang makuha lamang ni Qin ang kanyang katawan dahil nasa puso pa rin niya si Wong. Si Qin na nakarinig nito ay naisip na nabigo lamang ang babaeng ito sa kanyang kasalukuyang estado ng pag-ibig. Ngunit nang mapansin niyang seryoso at malungkot ang mukha ni Liang, sa wakas ay hiniling niya na magbakasyon sila sa Hokkaido, Japan. Gusto niya itong makilala ng mas higit pa. Sa maikling kwento, nakarating na rin sa Japan si Qin at Liang. Sila ay sinundo ng isang lalaking nagngangalang Wu, isang taong matagal ng kaibigan ni Qin.
Matagal nang naninirahan si Wu sa Japan matapos magpakasal sa isang katutubong babae doon. Sasamahan niya ang dalawa habang sila ay nasa Japan. Sa daan, kinukuha ni Qin ang atensyon ni Liang bilang isang magalang, mabait, at relihiyosong tao. Bigla niyang hiniling at pinilit si Wu na ihinto sandali ang kanyang sasakyan sa templo para sumamba. Kahit na sinabi sa kanya ni Wu na isinasara ang templo dahil may mafia funeral. Pagdating sa templo, pinaghihinalaan si Qin ng mafia group bilang kanilang kaaway kaya naman kinapkapan ng mafia group ang kanilang mga katawan. Sa wakas, bumalik sila sa kotse at nagpatuloy sa paglalakbay pabalik. Dahil sa pangyayaring ito, tumawa ng malakas si Liang. Tahimik lang si Qin at tulala nang inaasar siya. Matapos ang ilang oras na paglalakbay, sa wakas ay nakarating na rin sila at agad na pumasok sa inn. Agad namang nagpahinga si Liang sa pamamagitan ng pag-upo mag-isa, at pinagmamasdan ang tanawin mula sa bintana ng kanyang silid. Pagkatapos ay hindi niya sinasadyang nakita ang lantsa na naglalayag. Bigla siyang nawala ng kamalayan, at naalala ang mga masasayang sandali noong magkasama sila ni Wong. Nang handa na ang pagkain ay agad silang nagtipon sa hapagkainan. Pagkatapos, habang sila ay kumakain, ang mga salita ni Qin ay hindi sinasadyang nasaktan ang damdamin ni Liang kaya nagalit ito. Sinabi ni Qin kay Wu na sa sandaling ito, hindi niya maaaring maangkin si Liang dahil sa puso nito ay may ibang lalaki, kaya hindi siya nito matanggap. Kinagabihan, hiniling ni Qin kay Wu na samahan siya sa isang bar at pumili sa mga babae mula sa ipinakitang larawan. Pagpasok nila sa loob, tinanong nila ang isang matandang babae kung nasaan ang magandang babae sa larawan. Natatawang sagot nila na larawan nila ito sa nakalipas na apatnapung taon. Nang malaman ni Qin ang katotohanang ito, hiniling niya agad kay Wu na umuwi na sila. Ngunit sinabi ni Wu na kung gagawin nila ang bagay, ito ay maituturing na pambabastos sa mga Hapones. Kaya naman nanatili sila roon at sabay-sabay na nag-inuman, habang nanonood ng pagganap ng mga matatandang babae hanggang hating gabi. Hindi nagtagal ay sinundan sila ni Liang doon. Nang pumasok siya sa silid na kinaroroonan ni Qin at Wu, natawa siya sa nakakatawang sandali na nangyari sa kanila. Nang makontento ay umuwi na rin sila sa wakas. Kinabukasan, muli silang naglakbay at huminto sa isang lumang simbahan. Ipinaliwanag ni Wu na ang simbahan ay isang lugar kung saan nagpupunta ang mga tao para mangumpisal. Tinutukso ni Liang si Qin. Sinabihan itong ipagtapat ang lahat ng kanyang mga kasalanan sa simbahan. Sinundan ni Qin ang direksyon patungo sa simbahan habang hinihintay lang siya ni Liang at Wu sa kotse.
Nang si Qin ay nasa simbahan, agad siyang lumapit sa pari at ipinagtapat ang lahat ng kanyang mga kasalanan. Ngunit tumango lamang ang pari dahil hindi niya maintindihan ang wikang ginamit ni Qin. Sa kabilang banda, si Liang kasama si Wo ay lumabas sa kotse habang hinihintay si Qin. Sinabi sa kanya ni Wo na kung hindi siya seryoso kay Qin ay mas maiging umalis na lang siya. Ipinaliwanag niya na si Qin ay napakabait na tao at hindi karapat-dapat sa ganito. Si Liang na nakikinig ay hindi kumikibo. Si Qin na nasa simbahan pa ay nangungumpisal ng kanyang mga kasalanan. Dahil sa maraming kasalanan na inamin niya, napagod ang pari kaya napaupo na lang sa isang upuan. Hanggang sa halos madilim na ay hindi pa natapos ang kanyang pangungumpisal. Sa huli, hiniling sa kanya ng pari na tapusin ang kanyang pangungumpisal. Dahil hindi niya magawang hikayatin si Qin, lumabas siya sa simbahan upang kausapin si Wu. Hiniling niya kay Wu na tulungan at iuwi ang kaibigan dahil halos madilim na. Sinabi ng pari na dapat pumunta si Qin sa isang mas malaking simbahan dahil hindi kayang tanggapin dito ang lahat ng kanyang napakabigat na kasalanan. Sa wakas ay bumalik na sila sa inn. Sa gabi, nang mahimbing na natutulog sina Qin at Wu, nagpasya si Liang na iwanan sila, dahil iniisip niya ang sinabi ni Wu sa kanya sa parking lot ng simbahan kanina. Bago umalis, nag-iwan siya ng sulat para kay Qin. Pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat para sa kanya dahil sa puso niya, laman pa rin nito si Wong. Pumunta siya sa isang dagat na may mataas na bangin para wakasan ang kanyang buhay. Kinaumagahan, narinig ni Qin ang balita ng pagtalon ni Liang mula sa bangin. Kasama si Wu ay nagmadali silang pumunta sa lugar. Pagdating doon, maraming pulis ang nagbabantay sa lokasyon. Si Liang ay agad na dinala sa ospital. Inakala ni Wu na makakaligtas pa siya sa operasyon. At ito ay nagkatotoo. Kasalukuyang bumubuti ang kanyang kalagayan sa ospital. Sa hapon, agad na pumunta si Qin sa ospital para kamustahin si Liang. Pagdating doon, umupo si Qin sa tabi ni Liang. Sinabi niya na sasamahan niya ito kahit na anong mangyari, at hindi siya iiwanan. Pagkatapos ay pumunta si Qin kay Wu para ibigay sa kanya ang pera at sinabihan itong umuwi na. Nagpasalamat siya sa kaibigan para sa pagsama nito sa kanyang bakasyon sa Japan. Sinabi niya kay Wu na papakasalan niya si Liang dahil sinabi nito na hindi na niya mahal si Wong. Sa pagtatapos ng pelikula, itinulak ni Qin si Liang sakay ng isang wheelchair pababa mula sa isang barko. Pagkatapos ay tinawagan ni Liang si Wong para sabihin na ngayon ay natagpuan na niya ang kanyang tunay na pag-ibig. Matapos ito, itinapon niya sa dagat ang kanyang cellphone kasama ang mga alaala. Sa wakas, pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang bagong buhay kasama si Qin.
At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang recap. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!